Welcome mga kalakad ning oras sa hapon. Um, uh, four minutes to four. Ala minus four para alas kwatro mga kalakad. At ito tayo ngayon sa sa garden na ito na ilang beses na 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 video ko, at uh, ito ipakita ko na naman sa inyo kung ano na ang sitwasyon dito, yung mga tanim-tanim dito. Uh, uh, malalago na talaga. Um, ito nga, oh, i-focus ko na ngayon sa para makita ninyo lahat ito. At uh, doon puntahan ko rin yung panganay ko na nagtatrabaho doon. Nag, uh, tingnan lang natin, tingnan ko kung ano ng kanyang uh, nagawa doon. So ayan, i-focus ko sandali ito mga kalakad. Ayan na mga kalakad, ito na ang uh, cassava o balinghoy sa Tagalog. Oh, ito na mga kalakad, ang cassava o balinghoy sa Tagalog. At uh, kung makita na nung nakaraang mga buwan yata to na inaano ko, eh, uh, binidyo ko, at uh, um, hindi pa ito ganito ka uh, lawig or uh, ka, uh, taas yung kanilang mga uh, sabihin natin kanilang mga puno dito. At ito, oh, tingnan nyo mga kalakad, kitang kita na dito, uh, dito banda. At ito na mga puno nila, oh. Sobrang taas na mga kalakad. Pero iwan ko lang kung may mga bu may mga ano na ito, may mga sabihin nating uh, yung ano yan, yung root crop niya. Uh, mga kalakad, hindi ko alam kung kasama ba ito sa tinatawag na root cropping, dahil yung mga mani kasi, yung kamote, yun man ang tinatawag na root crop. Kaya ito siguro pwede rin na uh, maging root crop. At uh, ito yung mga dali lang na ano, na ito mga sili at okra ay matatanda na. Um, pero produktado na ito mga kalakad ito. Tulad nito. O doon banda yung mga alugbati. Kita natin may mga papaya doon banda. At dito ito yung mga okra at may mga sili na maanghang man ito mga kalakad dahil natikman ko na to. At uh, Um, ito, ito pababa ang mga balinghoy, at yun ang mga sili at okra. May mga sinasabing gulay dito na tinangkong. Ayan, uh, tulad dyan, doon ang alugbati, at yun nasabi ko na sa inyo kanina na papaya. Ito ang mga sili na tinatawag na uh, dynamite. Uh, hindi ko ano kalam to, hindi ako ma- talaga uh, nakakalam kung ito ba ay anong klaseng sili ito. Pero tingnan nyo, i-focus natin sa dali ang, ang bunga nito. Tulad nito mga kalakad, oh. Ayan, ayan, papunta doon si Baba, oh. Ayan, may mga, mga hinog tayong makita dyan. At ito banda rin ang mga balinghoy, oh. Ang mga kasaba. Tulad nito, oh. Oh, tulad nito. Ayan, wala lang kaming mga talong dito. Pero siguro magtanim kami talaga ng tanim, talong para naman maano natin, uh, ma maging sari-sari ang mga tanim dito. Actually, sa dalawang anak ko to, na ang isa ay uh, siguro magpakasal na, yung American Black Man ang kanyang partner. Dito kasi ngayon sa Davao, at uh, pinuntahan at nagpa-schedule sila ng kasal. So ito, uh, ito lang, uh, nag-video ako ulit dahil ito, ganito na ito. Nung pag-video ko dito, hindi pa ito ganito ka, ano, kalago, yung lumalago talaga. Ayan, oh. Tingnan no, nyo ang kalabasa dito at uh, malalaki na halos lahat. Ito, oh. Oh, makita natin, oh. Ayan, kitang-kita na natin dito at uh, malapit na itong mag ano, produce ng bunga. Bunga na kalabasa. At ito ang itong potato or kamote na siguro ewan ko lang kung anong uh, kolor ng ano nito. Yung mga tinatawag nating kamote una, ano, uh, hindi ko alam din. At uh, ito ang mga hindi pa yung tinatawag na bagong ano, bagong tanim, dahil ganito yung pag-video ko yata dito. Ito na videoan ito. Tulad nito, oh. Ah, okay. Ayan. Ito. Ito na, oh, ito mga ganito pa nung pag-video ya, pag-video ko yata nung nakaraang ano, iwan ko lang kung ah, tama ba yung ano ko nung nakaraang, kung hindi ako nagkamali, ano yun? June? Parang June yata. Kalimutan ko lang ang tamang petsa mga kalakad.
O, ito tulad nito, mga bago ito at may mga bagong tanim rin dito. Yung mga mais dito mga kalakad ay na-harvest na sa uh, anak kong babae na kung sinasabi ko na ano um, may may ano na siya, may uh, malapit ng ikasal ayon sa kanilang usap-usapan dahil itong tatay nila hindi man gaanong nag-usisa patungkol sa kanilang pag ano magpakasal or pag isang dibdib sa kanyang uh, sabihin natin fiancé na, na black man, may black American. So ito na. Punta tayo doon sa aking panganay na sa palagay ko uh, magkasing edad lang kami ngayon. Pero hindi, biro lang mga kalakad. <laughs> Talagang bata pa yung anak ko. Bata pa sa akin. Bata, anak ko good yun, di ba? Oh. So ayan. Ito na. Ito na yung mga bagong kuan at ito na yung mga bagong kalabasa mga kalakad. Oh. So ayan. Ah, ah, takot yata tong anak ko. Parang matakot yata sa ano. Ito mga kalabasa din. Ah, ito. So ayan, ah, kung ano, ah, at least may matutunan kayo sa aming mga pananim dito magmula sa aming ah, lemongrass or tanglad. Ito, mga balanghoy din ito at ah, siguro ah, kausapin ko itong aking eldest para matanong na matanong natin sa mga ilang katanungan, katanungan mga kalakad. Ayan. Ayan siya oh, nakatayo. Siguro may ano, kausapin natin sandali. Sandali lang.